Hi mga ka-High and Lows channel. Don't forget to subscribe, likes, and comments. Daniel at Kathryn Bernardo kumpirmadong hiwalay na. Dahilan ng hiwalayan, Blight o kilalang si Andrea Brillantes. Lumabas ang usap-usapang si Andrea Brillantes ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Lumabas sa aming source na si Andrea Brillantes at Daniel Padilla nga ba ay mag-on na ng 2 buwan. Hindi matanggap ni Kathryn Bernardo ito na kahit na si Daniel Padilla ang may kasalanan, kinukumbinsi pa din niya ito na maging sila ulit. Pero si Daniel na mismo ang umayaw. Bakit nga ba ito nagawa ni Daniel Padilla? Kahit na lagi naman siyang sinusunod ni Kathryn Bernardo, lalo na sa pananamit, sa pagkain kakainin, or sa kaibigan na sasamahan nito. Makikita din na sobrang payat na ni Kathryn at kahapon nga, lumabas na sa kanilang Instagram at parehong kampo naglabas ng statement. Sinasabi dito na ang KathNiel ay isang business na lamang. Maraming fans talaga ang nagulat dahil hindi nila inaasahang mangyayari ito. Humigit kumulang 11 taon na silang mag-on. Makikita rin at mapapanood ang kanilang panayam na sobra silang sweet sa isa't isa. Ang tanong, bakit nga ba ito nagawa ni Daniel? Mga ka-high and lows, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe, likes at comments. Paalam po.